Samantala, balikan natin ang ulat ni Lestor Aler, isang patay, isang sugatan matapos na bumanggang minamanehong motor sa pampasaherong jeep sa Pasig City. Naroon live si Radyoman Lestor Aler. Lestor.
Kasamang Xander, kasamang Aljo, dead on the spot ang isang babaeng angkas habang sugatan naman ang lalaking rider matapos na bumangga ang kanilang minamanehong motorsiklo sa isang pampaserong jeep sa kahabaan ng Marcos Highway na sakop ng Barangay Santolan sa Pasig City. Pasado alas kwatro ng madaling araw na maganap ang aksidente. Ayon sa may-ari ng jeep, kwento sa kanya ng trenta'y otso anyos na driver ng jeep na biyaheng Marikina Pasig na mag-U-turn sana ito nang biglang sumulpot ang motorsiklo at magkabanggaan ito.
Galing siya doon sa kabilang side kasi U-turn siya papuntang Pasig. Ah, nagulat na lang daw siya, may motor na sobrang bilis, sumabit siya sa tagiliran. Tapos dire-diretso daw dito sa side na ito.
Dahil sa lakas ng impact ay tumilapon pa ang mga sakay na motorsiklo. Naisugod naman sa ospital ng lalaking rider habang inaalam na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng nasawing angkas nito. Samantala, nasa kustodiya na ng Pasig City Police ang driver ng jeep na tumangging magbigay ng pahayag. Sa ngayon ay naialis na ng mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang motorsiklo at ang jeep na nasangkot sa aksidente, habang bahagyang rumarami na ang volume ng mga sasakyan dito sa bahagi ng Marcos Highway na papuntang Antipolo City at Cubao, Quezon City. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak R M N.